Oh, dalawa. Napakaliwanag, di ba? Oh, diga. Okay. Ah. Uy. Bigat. Nakatakot, bigat. Ibang klase pa rin talaga pagka mayroong auxiliary light mga idol. Ayan oh. Maganda yung nabili natin na auxiliary light. Ito yung GES, AES GR7. Napakaliwanag. Ayan pagka walang ano auxiliary. Maliwanag na rin ng konti yung tawag dyan, itong ilaw ng Versys 1000. Ayan oh, maliwanag na. Pero kapag ka mayroong auxiliary light, syempre mas maliwanag. Papakita ko sa inyo dito kung gaano siya kaliwanag. Ayan oh, napakaliwanag, di ba? Ayan oh. Eh, nakagandahan yan, mayroon siyang ano, <laughs> mayroon pinagbabawal. <laughs> Ito oh. Oh, diga. May blinker ng kasama. Oh, diga. Dalawang mode yung blinker niya. Ito yung isang mode. Oh, dalawa. Tapos mayroon na rin siyang kasamang yellow plate, no, yung pangtakip o yung tawag diyan, safety cover. Oh. Diretso lang. So bali meron siyang 3 modes, isang steady, dalawang type of blinker. Alright, so first long ride natin. Okay. May nibago ko.